So ito yung tsura ng ano ng lawin natin mga lods, ganyan yung style. Ah, kayo na bahala kung lalagyan nyo ng tali dito sa may ano niya, sa may pakpak na pag ganon. Ayan, so ito yung mga gagamitin natin mga lods. Ah, pakita ko sa inyo isa-isa. So ito um, unang pakpak o kaya yung pangitaas. Etong pangitaas na pakpak mga lods, medyo malambot dito sa may gilid. Medyo nabebend siya. Ayan, magkabilaan yan mga lods. Tapos, yung pang-ibaba naman ito. O, yung pang-ibaba mga lods, hindi nabebend tong gilid niya. Matigas tong gilid niya. So, pantay lang yung pagkakakayas nito. Ayan, pantay lang. So, mula dito sa gitna hanggang sa pinakagilid, makapal, okay, magkakasing kapal. Tapos, syempre, yung patindig niya. Etong patindig niya mga lods, um, dito sa may itaas, medyo makapal. Tapos, papanipis siya. Papaliit yung style niya. Okay? Tapos, ito yung buntot na pag ganon, pa rainbow, pa ganyan. Saka yung ulo niya. Ewan ko yung iba ang tawag ata dito sa ulo, sa langa eh. Ito siya, yung pa ganyan. Tapos, yung extension ng pakpak niya ito. So, pa ganito siya. Dapat tong extension, ito yung isa sa mga kailangan yung ano, uh, matutunan. Dapat pantay kapag binen mong ganyan. Okay? Pantay yan mga lods. Para balance. So, ito yung extension niya na ilalagay natin. So, simulan na natin mga lods. Assemble na natin. Yan, so tali na natin una yung pakpak bandang itaas. Pahiga lang yung pagkakagawa ko mga lods. Kasi iba-iba tayo ng ano eh, iba-iba tayo ng style sa paggawa eh. May mga nakikita ako minsan, um, patayo, ganon. Yung iba naman pahiga, yung iba pa, paano, pa-slant. Pero yung gawa ko mga lods, pahiga yung pagkakatali. Ta tali nyo So yung mga lods, nitali na yung unang pakpak. Sunod natin tong pangibaba. Dapat yung pakpak ng ano ng lawin nyo mga lods, taas at saka baba magkaparehas din yung ano yung sukat. Ang pinagkaiba lang nila yung ano niya, yung hubog niya. Yung nasa itaas, nabebend yung gilid niya, etong nasa ibaba hindi. Okay? So lagay na natin to mga lods. So ito na mga lods, dito para mas malinaw tayo. So tali na natin itong pinakaibaba na ano na pakpak.
Tapos, next na gagawin, itatali to, yung extension niya pa ganyan. Papunta dito mga lods. Ganyan. So tali nyo lang dito mga lods ng mahigpit. Okay?
So ito yung tsura ng ano ng lawin natin mga lods, ganyan yung style. Ah, kayo na bahala kung lalagyan nyo ng tali dito sa may ano niya, sa may pakpak na pag ganun. Pwedeng lagyan nyo, pwede na rin hindi, okay? So depende sa mga ano, sa gusto nyong gawin. So bale yan lang yung tuturo natin ngayon mga lods, okay?